Tayo guys, pupunta tayo ng GI, no? Kailangan natin mag ano doon. Siguro naman okay na yung panahon, hindi na siya maulan. At mag-ano tayo, iikot tayo sa GI bukas. So now, nandito pa tayo sa Consuelo. So tatawid pa tayo ron. Yung mga gamit natin.
Upload ko na daw nila na
Si Lucas.
Kan ngayan kan kay kan Nile kan ngayan ni bata ni kuan ni Jingle.
Pogi naman yung Lucas ko.
Aw.
Ata yung ganin ni? Nanghamok lang lagi bayay diri ni. Gagapi na kadagan.
Ay,
Ini ni. Oh.
Aw iton.
Opisina sa nan kuan. Nabon kay kamingaw pa diri. Pero pintada na. Ito na mga bayay ito man mga bayay.
Ibang ko sa vlog lang. <laughs>
Oh.
So siguro bukas kung maganda yung araw or panahon, doon tayo sa ano, sa Inodyakan at saka sa Rock Gem, no? Meron pang isa yung Sakmay. Basta maganda yung panahon lang, umaraw. Lalakad tayo guys. Pupuntahan natin yung, iikutin natin yung buong GI. Ayan, itong mga ano na to, service na to, iyan yung sasakyan namin. Ayan. Tapos yung iba dyan, yan yung tumatawid sa Hoyamo. Yung Hoyamo Island, may mga resorts din dyan na pwedeng ano, bisitahin. Magaganda yung mga beach din dyan, mga white sand. At siyempre, itong part na to, ito yung port, no? Talisay kung tawagin yan, may talisay. At dito yung port ng Consuelo. Ayan. Sa kabila nito. Makikita yan doon. Sa kabila ng island, port na yun ng Consuelo. Dito ang daan niya. Dito ang daan. Yan.
Daming bunga ng mangga guys. Ayan oh.
Ama ko magkato, Laguna ra ko magkato.
Ayan ang mga namunga na yung mga mangga nila.
Oo.
Ayan oh, may mga bunga ng mangga.
Tagbisan.
<laughs>
Wala ka ganay.
Dami oh.
Ah, diri ano.
Ayan. Ayan pa, so natin yan. Ayan.
Tara na.
Ayan. So, malaking puno rito, mag-iisa lang siya eh, no? Ay, meron pa pala rito isa.
Ay, wala nakita ka mo diri biya.
Pero maliit pa. So, golden hour dito sa Consuelo.
Sa tourism.
Sabi ng operator, hindi naman daw siyang daw masyado maalon. So, pagtawid doon, kaya. Kasi minsan malalaki yung alon, kaya parang lalo pag may kasama kaming bata, siyempre, eh, mahirap talaga.
Dili.
Pero, kakayanan natin.
Abot mo dito ang biyahe kay traffic man.
Guys, so,
Tatlo sab.
dito, makikita natin dito ang ibang ano, mga stone, you know? Pero gray sand siya. Gray sand, iba yung kulay ng ano niya, kulay gray. May ano kasi dyan, may ilog kasi dyan, doon sa Consuelo mismo, sa proper ng barangay. So, kaya nagiging gray siya. Tapos ito may mga island pa dyan, mga gagandang island yan, no? Galing. Ito yung talisay, meron pa palang talisay rito. Ayan. Ito yun guys, yung punong talisay guys. Pwede mo kainin yan. Yung bunga niyan. Ayan. Ang dami mga ano, bato na ano, kakaiba. So yun guys, no. Lang. Mag-isa lang yung cottage dito. 300 yung rent. Kung gusto mo magano ng cottage, 300 lang. Pwede ka magluto. Yan guys, no. So ito yung part na to na pwede ka magluto at mag family bonding sa area na to. Gusto mong mag celebrate kung ano. Larga na tayo. Dito na tayo guys. Gabi na. Around 6 o'clock. Golden hour. Hour. <laughs> Doon tayo pupunta. So, thanks for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Sa aking YouTube channel at page, Facebook. Kita kits. Abangan nyo bukas ang ating mga pupuntahan. Bye. Thanks for watching.